Nakaka-proud at napaka-stunning ni Chelsea Manalo kung saan ay suot niya ang Hiraya National Costume, kung saan ito ay simbolismo ng Christianity at Muslim. Ang kanyang Hiraya National Costume ay ginawa ng walang iba kundi isang local designer sa Bulacan, walang iba kundi si Manny Halasan, the Bulacan-based accessories and fashion designer, kung saan siya rin ang tumutulong kay Chelsea para sa kanyang mga national costume during the competition. The costume dubbed as Hiraya. Ito ay simbolismo ng far and profound history ng relationship between the Philippines at Mexico. It reflects the shared deep devotion of both countries to religion.